Tcharam! Guys! Makakatikim na ako nitong bagong gawang Saudi Arabia na cola or Coke. Yan. Ito daw yung um, flavor na dates. Kaya ayan oh, yung logo niya, dates. Yan yung puno. Diyan galing yung dates. So, yun yung flavor niya. Ang lasa ng cola. Ganyan siya, oh. So, matitikman ko na kung anong lasa. Ayan. Easy to open din. Ganun din. So, ayan yung mga nutrition information. Ayan. So, kayo ba guys, nakatikim na ba nito? Comment nyo nga. Dito pa lang kaya ito sa Saudi? O kalat na rin kaya ito sa buong mundo? Or baka dito pa lang sa Saudi Arabia ito? Ito pala guys, nung malapitan na, may nabasa ako, ito yung naka-Arabic kasi na name. Yan yung Milaf. Milaf. Ayan. Milaf. Tama ba yung bigkas ko? Ah, basta yan. <laughs> Tapos, sa baba, ito ngayon, yung cola. Yun na nga, dahil ngayon yung puno ng dates, yan yung flavor. Cola with dates extract. Ayan. So, carbonated drink. Ayan. Talagang gawang Saudi siya. Ito, may, saan yung nakita ko? Ayan. Saan yung made? Ayan siya, oh. Saudi made. So, gawa talagang Saudi ito. So, tikman na natin! Wala nang lamig. <laughs> Ayan. Kunin ko yung stand. Ayan na siya. Buksan na. Okay. O, diba? Ganito din siya, oh. Kaya lang yung sentro mo doon sa may yung butas. Para, ay, wait. Diba pataas siya, guys? Ano? Ayo. <laughs> Ingat na ingat, ingat. Ayan. So, ito na. Nabuksan ko na. Tikman na natin. Natin? Ako lang. <laughs> O M G! Perfect! Hala, hindi mo akalain na dates ang ano. Parang siyang Coke. Coke na Coke din. Ako, paano makikita to? Kailangan ilabas ko siya. Wait guys ha. Kukuha na lang ako ng ano, uh, something na para makita nyo. Wala akong maliit na ano eh. Wala akong maliit na platito or baso. Wala akong clear na baso eh. I think dito na lang sa ano. <laughs> Sa plato ko talaga ilalagay. <laughs> Hindi, para makita rin. Kasi Coke na Coke din siya, oh. Cola nga. Ayun siya guys, oh. Oh. Coke na cola din talaga. Pero dates ang flavor. Hindi mo akalain na ano siya, dates. Pero may something na eh. Mm, naano ko na yung lasa. Sa una, parang hindi mo akalain na ano siya, dates yung flavor. Sa bandang huli, maano mo na siya. Maano mo na sa dila mo yung lasa niya. Yung dates na talaga. Oo. Kaya kung nakakain kayo ng dates na ha, wala akong example eh. Wala akong dates na, naubos ko na yun. Basta ano siya, yung mga seed na ano, brown. May fresh pa yon. Masarap din yon na parang apple siya. Um, maliliit. Tapos pag nahihinog na yon, nagiging brown na siya. Tapos yun na yun, tumatamis na siya. So, ayun na nga. Ito yung kulay nga, oh. Maano mo talaga yung kulay niya. Dates talaga. Oo. Malalasahan mo talaga yung dates. Masarap din siya, guys. Kaya, sa mga dito sa Middle East o Saudi Arabia, ayan, try nyo na. Meron na ito sa mga bakala. Sa mga markets. Ayan. Subukan nyo na. Ayan. Ang sarap. Cola. Dates flavor. Okay. Thank you for watching, guys. Ituloy ang inom. <laughs>